Hello guys, kasama natin ngayon si Pam. Ah, sinundo niya ako kanina sa apartment. Maghanap lang kami ng parking. Mahirap pala ang parking dito sa Amsterdam. Nandito na kami sa Amsterdam. Ang struggle na lang namin ngayon, halos kasi lahat dito paid parking na. Pero maghahanap kami ngayon ng free parking, no?
Mm.
Ah, oo, kasi may mga free parking din naman pero bibihira lang. Ayan, finally nakahanap na kami ng free parking. At maglalakad na lang kami. Okay naman maglakad ngayon kasi maganda ang weather. Sunny siya pero malamig ang simoy ng hangin. <laughs>
Bago tayo pupunta sa city center, ay maghahanap muna tayo ng mabibilhan natin ng pagkain kasi gutom na gutom kami. Magla-lunch muna kami at pumunta kami sa Vietnamese store dito sa Toko Makasan at titignan natin kung ano nga ba ang mga masasarap na pagkain nila dito.
Warm? Oké, en nog twee uh, pastei. Buko juice.
Buko juice.
Lomper at lumpia.
Lumper again.
Lomper, tapos ito pastay yung isa.
Mm, pastay. Mm, mm, ang sarap niya dahil.
Sarap, no?
Mm. Mm.
Sarap.
Mm.
Yummy.
Mm. Mm. Mm.
Kailangan magkaroon muna ng laman ang ating tiyan dahil for sure mahaba-habang lakaran ang gagawin natin mamaya.
So ito yung ticket ng kanilang tram na tinatawag. Ayan na po siya. Ayan na po yung tram. Ito yung ticket niya. Para din siyang, para siyang bus na parang train. Tapos may ticket siya. Ito, nakakuha na kami ng ticket. Ayan, dalawa. So ito yung kanilang ticket dito.
Pindutin mo yan, oh.
Ah, pipindutin to?
Oo.
Ah.
Ay.
Ayaw niya dahil.
Dito na, dito na, lika. Isa pa.
And then isa pa. Mm-hmm. So ganito lang pala. Parang same lang din sa Pinas. Hi guys! First time ko makasakay ngayon sa tram, kung tawagin nila. Kasama ko si Pam. And then, nagkaroon ako ng konting problema kasi wala pala akong dalang cash. Buti na lang sinabi ni Pam sa akin kanina, dapat pag nag-travel tayo, kahit saan, may cash. Even dollars wala ako kasi di ba nagmamadali kami ni John. Hindi ako nakakuha ng uh, pera sa kanya. So buti na lang, salamat Western Union, baka naman.
Kaya naman, dali-dali kong tinawagan si John para magpasend sana ako ng uh, pera via Western sa akin dito sa Amsterdam. Kaso nga lang nagkaroon siya ng uh, problema sa pag-input ng mga details, mga information. Kaya nakapag-decide ako na ako na lang ang magsisend ng pera sa kay Pamela. So, tignan natin. Sana maging uh, successful ang uh, transaksyon na ito. Kung hindi, ay mamalimos na lang talaga si Euhannes dito sa kalsada sa Amsterdam.
Madaanan natin
So nakarating na kami, nandito na kami ngayon sa city center. Maglalakad lang tayo, papunta tayo sa sa dam. Dam muna tayo kasi mamaya magbo-boating kami. So pag naglalakad tayo dito, may makikita tayong Magna Plaza.
dito. Magna Plaza.
Ito po yung Magna Plaza.
Shopping center.
Shopping ano to?
Shop.
Center?
Shopping.
Ay, ang laki ng shop. Akala ko parang ano siya. Para siyang uh, castle. <laughs> Nandito na lahat. Magna Plaza ang tawag. So dito pala talaga ang pinaka-tourist attraction ng Amsterdam.
Habang naglalakad kami papunta sa boat, napansin ko itong mga ibon. Parang sa T V ko lang ito nakikita dati, ngayon matatry ko na. Sa Milan, Italy ata ko ito nakita. Ah, basta matatry, gusto kong itry ito. Ang saya-saya tignan ng mga ibon. Pumapatong sila sa kamay o ng tao. Ah, parang may pangtuka pala doon. Kaya pala nagsipatungan sila. Saan ba makakabili ng pagkain ng ibon? Kasi gustong-gusto ko din talaga itong matry. Ayan, so may nagbigay sa akin ng pampatuka ng ibon. Tingnan natin kung lalapit sila sa akin.
Teka, ako na.
Pagkain. Oo. So, wait.
Hala, ayan na nga. Nagpatungan na sila sa kamay ko. Ang saya naman ng experience na to. Ay, ayan. Kailangan mo lang palang umupo para pumatong yung mga ibon.
Hala, ang saya-saya naman dito sa Amsterdam. Ay, bawal magsalita. Hala, pinagkaguluhan ako. Picture dahil na nakaganito ako.
Teka.
Hello, grabe ang saya-saya talaga dito sa Amsterdam. Ayan, as you can see.
Ano, picturean mo naman.
Oo, dahil. Ayan. Of course, si Pamela din, magta-try din siya, oh, 'di ba? Oh. Upo ka dito, day.
Ito na lang.
Oh, ayan. Ayan, oh, 'di ba?
Hindi ka na.
Oo. So, the Bijenkorf, yan pala yung pinaka-expensive na shopping center dito sa Amsterdam. And then kung makikita nyo dito sa kabila, ito naman yung sa Stock Exchange. So, nandito na tayo uh, sa boat station. Ayan.
Sasakay kasi kami ng boat. At uh, tignan natin kung makahabol ba tayo dito. Ay, ang ganda. So, yan yung sasakyan natin. So, nandito na kami. Ayan si Pam. Magkahiwalay kami ng table. Kasi nahuli kami. Mm, crowded na. So, paalis na kami. Ay, ayan.
Hello, ladies and gentlemen. Oh, that's a bit loud. Uh, welcome aboard. Welcome in Amsterdam. My name is Andy, and I'll take you on a nice tour over the canals. Uh, for the people who are by the open part, it is very important that you don't stick out any arms, legs, heads, selfie sticks or whatever, because the walls are really near, or can be really near, and some of the bridges are quite low.
Ayan, paalis na tayo. Ang hirap may mga tao kasi. Hindi ko sinasama yung mga tao.
Welcome to our beautiful city of Amsterdam, and welcome aboard this unique canal cruise.
Ayan na, paalis na ang boat. Tara na, tignan natin ang magagandang tanawin dito sa Amsterdam Canal.
That's the central station.
Please follow these rules of the boat. Please do not stand on the chairs or benches. This is This outer defense tower got its name from the skerry, or sharp corner, formed by the city walls that met here.
Some centuries old, Amsterdam has almost one hundred kilometers or sixty miles of canals, even more than Venice.
Houseboat, yeah.
Ano, against the, nakikita yung mga tao, oo.
The red brick tower coming up ahead of us is the medieval They're made of concrete. Still, you'll see many a house with a sideways tilt.
Erika vielleicht.
Wird auch das sein.
Mm.
Mga nagbebenta.
The golden age of the seventeenth century was a stellar time for Amsterdam and most progressive shipbuilding industry in Europe. Dutch traders sailed farther than anyone else to new
Katapos nating mag-boat ride ay maghanap naman tayo ng restaurant para makainan natin. Hala, ang dami palang tao dito. Ganito pala kadami ng tao dito sa Amsterdam. Siksikan talaga siya. So, ayun na nga, dumaan muna kami sa isang mall para mag-C R sana. Kaso nga lang, maraming korting. Uh, korting means sale. Maraming sale dito. Kaya naman, nabudol na naman si Euhannes and John. Nakabili tayo ng damit. Oh, okay lang yan. Isang damit lang naman. <laughs> Wala nang ang pera, nakabili pa ng damit. Ay nako, Euhannes ka talaga. So after naming bumili ng damit ay maghanap tayo ng restaurant para makainan.
Ayan, so magdi-dinner na kami bago kami umuwi sa hotel. Pero magtingin-tingin muna tayo. Andito pala yung kanilang mga signature bags.
Ayan, so nakarating kami dito sa Indonesian restaurant and nakita namin yung order ng isang customer at mukhang napakasarap kaya gagayahin natin. Yun na lang din ang order natin for dinner.
Buti nakahabol kami.
Kakain kami ng rice.
Mm. Rice is life.
Rice is life sa mga Pilipino.
Mm. Mm. Ang galing, no? Kasi nandyan yung water, nandyan lang yung kalaha. Very nice. Mm.
Kenal sama Ola nggak? Ola. Siapa Ola? Ola yang di bawah.
Ah, uh, yes.
Yes. Thank you.
And then maybe this one.
Spring onions.
Mm-hmm.
Nakalimutan ko kung ano yung tawag sa meal na ito pero sobrang sarap niya. Beef ito na may bok choy at iba't ibang uh, vegetables. Oh my God, uh, grabe. Sobrang sarap niya and uh, partner pa ng Coke. Uh, perfect combination talaga. Tara, kain tayo kasi mahaba-habang lakaran na naman.
Um,
Hindi naman, nakain mo ata yung ano.
huwag ko na kainin yan.
Yung pula.
Butitot.
Mm-mm.
Sarap.
Start ng lumamig.
Mahangin.
Mahangin na.
Ayan, so pagkatapos namin kumain ay abang ulit tayo ng tram pabalik sa hotel.
Hi guys, pauwi na kami ni Pam.
<laughs> Lamig na.
Oo. Kaya buti na lang nagdala kami ng extra.
Malamig na.
Mm-mm. Nagdala kami ng extra. Maglalakad kami kasi doon kami sa free parking. Exercise na din kasi marami yung nakain namin eh.
Ang daming rice.
Oo. Mukhang sinadya ni ate na damihan yung rice kasi alam niya Filipino ang kakain.
Oh, so ayun na nga, bago ako hinatid ni Pam sa hotel ay dumaan muna kami sa isang parang convenience store siya para i-pick up sana yung pera na sinend ko kay uh, Pam. Ngayon, pagdating namin doon, pumila kami and unfortunately, offline sila. So hindi namin nakuha yung pera. Pero dahil kailangan kong mag-grocery, ayan, nag-grocery muna ako and then water lang naman ang binili ko at uh, konting uh, chips and uh, bumili din ako ng chocolates. Pero si Pam muna ang nagbayad dahil wala talaga akong cash. Kaya lesson learned, next time, kahit saang bansa pa tayo pupunta, kailangan magkaroon talaga tayo ng extra na cash kasi yung convenience store pala na ito, hindi sila tumatanggap ng credit card. So ayun, lesson learned na naman si Euhannes. At least marami tayong mga natutunan sa travel na ito. So ayan, sana nag-enjoy po kayo sa ating uh, mini vlog for today. Abangan ninyo ang aking susunod na adventure bukas. Pupunta na naman ako sa Cheese Market. Ang isa din daw yan sa mga pinupuntahan ng mga turista pag pumunta dito sila dito sa Amsterdam. Kaya abangan!